We are in half of the year tayo, July, nag-start na yung half of the year.
Oo. Oo.
And siyempre ito, ang mga kontrata naman yan eh, yearly eh. Merong, yeah, players, 2 years, 3 years, 5 years, yata lang, coach, 2 years.
Oo.
Pero years ang ano eh, ang bilangan eh, no? So itong mga staff na to, I'm sure yearly to. So parang ano to, January to December.
Pero pare, ano ba sila? Are they into contract? Kasi baka naman sa kanila, ano lang, shake hands lang.
Iyon, hindi yun ang hindi natin alam.
Di ba?
Pero kung pumapatak na para sila empleyado, siguro may taon-taon na ano yun.
Oo.
Kasi lalo na pag mga kailangan na tauhan, mga license officer, mga utilities, kung ano man, eh taon yan eh, year long yung ano yan, hindi man pwedeng, oh, utility ka, 3 months ka lang.
Renewal. Oo. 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 Oo.
Hindi pwede kasi whole year round din naman yung programa ng ano eh, di ba?
Whole year round. Correct, correct. Oo, oo.
So ngayon, ang nakikita ko, hindi naman natin kasi nakita yung mga contract nila eh, di ba?
Yeah, oh, siyempre, ano yan, pare, confidential yan.
<clears throat> Eh, ilagay na natin sa taunan. So meron silang, yun lang meron silang 6 na buwan.
Oo.
Eh nag-fold up.
Oo. May computation naman yan, pare.
So dapat dito ano i-honor sana kung hanggang December ang usapin.
Oo. Yes.
Okay, dito pwedeng pumasok si PBA Commissioner para mag-mediate sa mga ganyan, no.
Commissioner. Commissioner Willie. Correct. Kung anong pagkukulang.
Yes, oo. Kumbaga mag-fold up eh, pero yung mga dapat nyong bayaran, bayaran niyo muna yung yes, until there's yung contract na ano yung napag-usapan para magandang maganda naman yun eh.
Until the rest of the year. Okay, the year. Correct. Oo.
Mahirap naman kasi yung may bibiling bago, actually hindi bibili, may mag-apply na bago, hindi na kayo carried doon kasi nga nag-fold up kayo.
Yes. Oo.
So yung bibigay, hindi pa pwede, oy, sama nyo na to.
Yes. Oo. Oo.
Hindi gano'n kasi hindi, ang bilihan naman bago na eh.
Oo.
Brand new franchise na, hindi old, hindi franchise sa isang team na binibili mo na pwede sa negotiation na kasama si team, kasama si mga utilities, di ba yun?
Oo. Mhm. Oo. Oo. May si ganito. Oo.
Eh ngayon, parang pag nag-fold up, sabihin, wala, nabura na.
Wala. Oo.
Ngayon, nagtaba ng mga tanong, ano yung mangyayari?
Nako.
Ngayon, kung hanggang December nga, kailangan nilang i-honor. Then after December, wala tayong magagawa kung hanggang doon lang. Kasi yung bagong papasok, eh, prerogative nila yon.
Oo. Correct, correct, correct. Tama. Agree yan.
Kung ano kasi, siyempre, bawat team eh, sa totoo lang, let's face it, yung mga, lalo na yung mga utilities, madaling kumuha niyan eh.
Oo. Oo.
Di ba? Yung mga players yan, baka may mga ibang players baka may absorb.
Baka naitawid na. Oo, baka bago dumating.
Oo, parang gano'n.
Oo.
So, ang mangyayari, Kung, okay, kasi biglang-bigla rin eh. Bakit ganitong sakto, oh, July, oh, June 30 yung katapusan, oh.
Mhm.
Tapos another 6 months, hindi ko alam kung baka hanggang 6 months yung lahat eh.
Oo.
Kasi yung time, masyadong ano yung timing maganda kasi talagang pasok sa kalahati eh.
Masyadong dikit, oo. Oo.
July 4 pa lang naman eh.
Oo, yes.
O baka mamaya June 30 lahat yan nagtapos eh. Yung mga utility, kaya ito, ang nakakamasakit isipin, no, sabihin na talagang hanggang doon na lang talaga.
Eh, yun talaga pare.
Not unless hanggang December.
Oo.
Kasi pinangahawakan kayo na ano sir, na hanggang December po ang usapin eh.
Oo, oo.